22, ito yung naka-label na para hindi po kayo malito. Okay, so we have kick, snare, snare bottom, hats, and dalawang overheads. May mga toms pero di na namin sinama para for simplicity. Tapos yung from channels 25 to hanggang 29. So meron tayong bass, okay, guitar, keys.
Getting by.
Okay, so female voice, tapos may male voice din.
Desire.
Okay?
Mm.
So from there, may yung meter natin ito po. So same thing, mangyari po, apply natin yung pre-fade, setting the gain individually.
Mm.
So far naman po yung peak levels nyo, umabot lang ng mga negative 9, okay lang yan, healthy yan. Wag lang po, ano, makikita nyo naman eh, pumupula. Okay, so treat natin as live source, okay?
Mm.
So yung kick natin, healthy, yan, medyo bawas tayo. Siguro peaking, pabuti natin yung peak nyo mga, yan, negative 12 siguro. Para may headroom tayo. Okay, same pa rin sa analog principle. Dito nga lang kasi ang maximum natin is 0 dBFS. Okay, so may kailan pa natin, we are required to ano pa rin, provide ng headroom. Okay, para hindi sumabog yung ating sound system. Snare, bawas pa. So, dito po, baka sa analog kasi, straightforward. Punta ka doon sa channel strip niya. So, dito, yan, nakakalimutan. So, bawas ka dito. Okay? Every channel na ginagalaw nyo, huwag nyo kalimutan yung select button.
Select. Ah, okay. Para pupunta sa kanya.
So, yan yung madalas na makakalimutan. Okay, so meron tayong snare. So, pre-fade, parang solo din. Okay. Baba pa. So, let's say we have 12 dB na ano, headroom for all channels. Bottom, hindi naman masyado.
Ah, ginaganon.
Opo. Parang PFL din po yan.
No need to ano, up yung okay.
Opo. Yes. Kung naalala nyo po yung sa module 1 natin, yung pre-fade listen.
Prepaid din natin. Mm. Ah.
Kahit nakababa yung fader natin, we
Oo.
Kasi mayroon ng ano, LED.
can set the gain po. Yan.
Ah.
Ito rin yan, yung parang PFL solo na.
Ah, okay.
Ito rin. Although meron ka dito, pero ito mas detalyado.
Di sa malaki.
Kita mo talaga yung buong ano. Dito maliit lang.
Ah, oo. Malaki eh. Ah.
So yun yung maganda sa kanya. Okay. Then, snare bottom, hats. Medyo mataas yung ano niya.
Na, oh, baba pa. Masyado malakas po yan. Okay.
Mga negative.
Hats. Overheads. Ito po, naka-link na siya. Automatic na left right na siya. So, usually, kaso mono system lang tayo. So, Ron, pwede nating unlink to. Set up, home.
Overhead.
I-unlink ko yung dalawang cymbals, ha?
Sige lang.
Kasi naka-mono tayo. So, mangyari pag nag-link, automatic left right siya. Pag sinelect nyo po ito, naka-pan hard, naka-pan hard right, left siya.
Yung kabila.
So,
Ah.
gawin lang natin ano, mono. Okay? So, yan, okay lang yan, levels na yan.
Hanggang anong level, sir, yung standard?
Maximum, mga negative 12. 4 days.
Negative 12.
It's up to you kung ano, pero digital system naman kasi to. So,
So, wala kang masusunog yan.
wala naman. Wag lang mag-zero
Hindi tulad ng mono.
sa analog.
Pag nasobra,
Okay, so negative. Actually ito, malakas pa to. Baba natin to.
document ko, sir, at madali kong maano pagka
Negative 15.
Oo nga eh.
Okay?
Pag,
I guess po yan.
Hanggang ano lang yan, negative 20 to negative 10.
Ang ano ko Sir Mark, hanggang negative 12 eh. Para may 12 head. Or kung gusto nyo mas malaki headroom, bababaan nyo to.
Bababa mo.
okay.
So let's say we want to have,
Mas ano yun, mas okay yun.
Mas safe.
opo, so gawin natin, negative, sige po.
Nga.
Set nyo sa
Ipagpapatuloy, Part 3.